Sinasabi ng mga anghel sa iyo, magtiwala ka sa akin, kahit hindi mo naiintindihan kung ano ang ginagawa ko. Ang aking mga paraan ay mas mataas kaysa sa mga paraan mo. Ang lahat ay magkakasama para sa iyong kabutihan. Ang iyong katapatan ay gagantimpalaan. Sapat ang aking biyaya sa lahat ng sitwasyon. Magtiwala ka sa akin kahit ngayon, lagi akong kasama mo. Alam ko na matagal ka nang nahihirapan. Sinubukan ng kalaban na patulugin ang iyong isip ng maraming beses.
Huwag kang matakot.
Babaguhin ko ang mga bagay at pagpapalain ka sa harap ng iyong mga kaaway. Manatili sa iyong pananampalataya at mga pangako ko sa iyong buhay. Huwag bumalik sa iyong mga dating paraan. Ginawa kitang bago sa akin. Manatiling nakatuon. Hindi ka dumaan ng ganito kalayo para lang umatras. Alam ko na pakiramdam mo ay pagod at lubhang nabibigatan. Magiging maayos ang lahat. Kasama mo ako kahit pakiramdam mo'y mag-isa ka.
Nasa tabi mo ako palagi. Pinoprotektahan kita.
Nagdudulot ako ng pagbabago. Muling tatawa ka, magtitiwala muli, at muli kang ngingiti. Kayang-kaya kong gawin ng higit pa kaysa sa inaasahan mo o inaakala mo. Huwag tumigil sa panalangin. Manalangin ng may pananampalataya at malinaw na isip. Kapag nanalangin ka, laging magtiwala at magkaroon ng pananampalataya na tutugunin ang iyong mga dasal. Maging matiyaga sa panahon ng kagipitan at huwag tumigil sa panalangin. Naririnig niya ang hindi sinasabi at naiintindihan ang hindi ipinaliliwanag. Ang kanyang pag-ibig ay hindi gumagana sa mga labi o sa isip kundi sa puso. Magiging maayos ang lahat. Manalig ka na ang lahat ng pinagdadaanan mo ngayon ay naghahanda sa iyo para sa pinakamagandang biyaya ng iyong buhay na darating pa lamang. Magtiwala ka lang na malapit mo nang anihin ang mga gantimpala ng iyong paggawa. Maging matiyaga, maging naririto, maging mapagpasalamat. Panahon na para maghilom ang mga sugat. Iwanan ang mga hindi na nagsisilbi ngunit nagtatangay sa iyo. Karapat-dapat kang maging buo at masaya. Handa ka nang magliwanag ng maliwanag upang makita ng iba ang kanilang sariling daan, palabas sa dilim din minsan, ginagantimpalaan ka ng universo, ng higit pa sa iyong pinangarap, upang ipakita sa iyo na karapat-dapat ka ng higit pa. Nakalaan ka para sa higit pa at dapat kang mag-isip ng mas malaki. Maging handa sa pagtanggap ng mga pagkakataong darating sa iyo ng bukas ang puso. Paparating na ang mga biyaya mula sa universo. Minsan kailangang maging matigas para lumaki kang mas matalino at mas malakas. Kailangan nating tiisin ang mga kahirapan para maging handa para sa mga biyayang darating. Mahalin ang paglalakbay. Isipin ang pinakamahusay na posibleng kinalabasan para sa iyong sitwasyon.
Ituon ang iyong enerhiya dito. Manalig at kumilos ng naayon. Magiging maganda ang pagkakabuo nito. Magiging mas maganda pa ang mga bagay kaysa sa iyong naisip. Itigil ang labis na pag-iisip. Manalig ka sa iyong sarili at hayaang pumasok ang tagumpay sa iyong buhay. Sinasabi sa iyo ng mga anghel na magtiwala ka sa akin, kahit hindi mo naiintindihan ang aking mga ginagawa. Ang aking mga pamamaraan ay mas mataas kaysa sa iyo. Ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa iyong kabutihan. Ang iyong katapatan ay gagantimpalaan. Ang aking biyaya ay sapat sa lahat ng sitwasyon. Magtiwala ka sa akin kahit ngayon. Ako ay laging kasama mo. Alam kong matagal ka nang nahihirapan. Maraming beses nang sinubukan ng kaaway na paalisin ka sa katinuan. Huwag matakot, babaguhin ko ang mga bagay at pagpapalain ka sa harap ng iyong mga kaaway. Panghawakan mo ang iyong pananampalataya at ang aking mga pangako sa iyong buhay. Huwag kang babalik sa iyong mga dating gawain. Ikaw ay bago sa akin. Manatiling nakatutok. Hindi ka naglakbay ng ganito kalayo para lang bumalik. Alam kong pakiramdam mo ay pagod na, sobra kang balisa. Magiging maayos din ang lahat. Ako ang bahala sa iyo. Kahit na pakiramdam mo ay nag-iisa ka, lagi akong nasa tabi mo. Magtiwala ka sa akin, ako ang bahala sa iyo. Magdadala ako ng panunumbalik. Muling tatawa ka, muling magtitiwala, at muling ngingiti. Kaya kong gawin ng higit pa kaysa sa maaari mong hilingin o isipin. Huwag kang sumuko sa pagdarasal sa Diyos. Magdasal ng may pananampalataya at malinaw na pag-iisip. Kapag nananalangin, laging magtiwala sa Kanya at maniwala na ang iyong mga panalangin ay masasagot. Maging matiyaga sa panahon ng kagipitan at huwag kailanman tumigil sa pagdarasal. Naririnig niya ang hindi sinasalita at naiintindihan ang hindi naipaliwanag. Ang kanyang pagmamahal ay hindi gumagana sa mga labi o sa isip, kundi sa puso. Mapapabuti ang mga bagay. Maniwala ka, ang lahat ng iyong nararanasan ngayon ay naghahanda sa iyo para sa mga pinakakamangha-manghang pagpapala ng iyong buhay na darating pa lamang. Magtiwala ka na malapit ka nang makamit ang mga gantimpala ng iyong mga pagsusumikap. Maging matiyaga, maging naroroon, maging mapagpasalamat. Panahon na para pagalingin ang mga sugat na hindi pa gumagaling. Iwanan ang mga hindi na nakakatulong kundi nagpapahina sa iyo. Karapat-dapat kang maging buo at masaya. Handa ka nang ipakita ang iyong liwanag ng maliwanag upang ang iba ay makita rin ang kanilang sariling daan palabas ng kadiliman.